Button and make sure to hit that bell button and make sure to hit that like button. Get ready!
Ito mga lodi, nandito kami sa ano, sa parang talipapa. At namimili kami kung ano yung mabibili. Okay.
130.
Nakabili kami ng papaya at saka pako.
Ano?
Ayan, dyan, parang ano na to, parang
So, iuwi muna natin to. Punta muna tayo dyan.
pwede. Sandali ma. Oh, almost na. Dito kami kahapon pero ano, wala kami masyadong nabili.
Igagata natin.
Ito na mga lods, malapit na kami sa runway. Magra-runway kami at titingin lang, parang airport yan. Terminal or something. Diyan bumaba sina Manilyn sa runway. Okay.
Tapos
Okay. <laughs>
Ito ang runway.
Hello po. <laughs> Ito yung runway kung saan naglalanding eroplano. Ayan. And then, daming ibon. Ayan. Dito tayo.
Lumakad doon?
At doon sila magkana. Saan? Dagat yun, di ba? Ayan. Di ba dagat na yun? Nandun?
Doon, yung busutan.
Aha.
Kunin ko lang yung ano, mga kalapati, mga yun, no? Nandun sila sa taas. Kita niyo yung mga ibon na yun, no? Ayun. Yung mga nagliliparan kanina. Yan ang runway. Okay mga Lods, mamaya kukuha pa ulit tayo doon. Okay. Ito mga Lods, naglakad kami ni Mrs. sa runway at lalabas kami ng bye-bye. Ito yung runway ng Catarman, Northern Samar. Ayan, mahaba po yan. Hanggang doon. Kung maano nyo, hanggang doon, ayun. Doon sila. Diyan, bumaba noong pumunta dito. Dito sila naglanding. Si Manilyn at si Mars Joy. Ayan. Kabahayan na dito sa mga gilid. Ayan. Ano lang ho to? Yung maliit na eroplano. Siguro pasahero mga 10. Ganun. Ayan ho. Diyan po yan mula doon sa, kasi po ang ano po nito ay dagat. Dagat po ang ano nito. Kaya so lalanding dyan. And then doon na po sila bababa. Ayan. Okay po mga Lods, ito kasama ko si Mrs. at si mamaya kukunin na tayo ni Mrs. Ano pa lang ho ang oras dito ay 7 o'clock in the morning. Ayan. At kami lang dito ang nasa runway. Wala namang gwardiya at wala daw eroplanong lalanding sa ngayon. Kaya naglakad kami. Ito. Nakarating kami dito.
Pagod na ako ah.
Nakarating kami dito sa runway. Aha. Ayan. Mainit. Ano pa rin ho dito, summer. Doon sa atin medyo ano na. Medyo malamig na. Pero dito, ayan. Ayan ho. Ayan.
Kikita. Oh, ma.
Bawal yata dito.
Sensya. Na nakasalubong namin yung security. Tapos kumuha kami. Ayun, ayun yung security. Meron palang nagpapatrolya. Ayan. Nagpapatrol siya. Okay mga lods, nandito na kami sa bahay. At dumating yung ano, yung nagpapatrol doon sa runway at pinashortcut na kami doon sa kabilang daan. Kaya eto ngayon, nakauwi na kami at shoutout po sa lahat ng mga taga Dalakit, Catarman, Northern Samar. Okay po mga lods, at sana po lagi nyo pong tangkilikin ang ating pong mga video na ating pong ina-upload. Joshmar Mix Vlog po. Okay po sa YouTube channel, sana po huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click po yung notification bell para updated po kayo sa lahat ng video na aking pong ina-upload. Okay po, maraming maraming pong salamat.